Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa ALAEHNATIONVLOGS mga kalapatids. Kung mapapansin nyo, itong ating inbreak may buntot na mga kalapatids. Ano? Mababa na buntot, tas malusog na siya mga kalapatids. So yon, kapag itong isang itlog, itong isang kalapati natin o isang pares natin mga kalapatids ay hindi na umitlog mga kalapatids, ay ipapares natin ito dun sa ating Vandenbroek mga kalapatids. Yung ating itong inbreak natin, pure inbreak, ay ipapares natin doon sa ating Vandenbroek na nagbi-breed, kasi padalawang paitlog na natin doon ay walang similya parehas mga kalapatids. So itong patatlo, susubukan ulit natin. Kapag hindi pa, ipapares na natin siya doon sa ating Vandenbroek mga kalapatids. So tingnan muna natin yung iba nating mga kalapate. Let's go. At dito naman tayo mga kalapatids sa ating flyers. Ayan, dadalawa na. Dadalawa lang sila mga kalapatids. Ayan kung makikita nyo, dadalawa lang. No? Itong ating Jansen na inbreak tsaka itong ating Alphonse na kak. Parehong kak yan mga kalapatids. Tapos hindi nga natin sila pinalipad ngayong araw kasi malakas ang hangin. Baka mawala pa sila. Dadalawa na sila. So ang plano ko nga dapat dito ay gagawin kong breeder. Kaso ay meron na tayong nakita, meron nga bumalik sa atin yung ating inbreak. Kaya yun na lang gagamitin ko yung ating inbreak. Kasi may Jansen naman tayo na doon sa baba. So yan, kung sino may gusto, yan, bili-bili nyo na. Baka maubusan pa kayo. Yan o. Magandang tindig niyan mga kalapatids. Kak, parehas na kak yan. Alphonse at Jansen na Grisel. Yan. Bali ito ay 2024 at 2022. Kasabay ito nito ating inbreak mga kalapatids. So yun. At ito yung ating breeder. Yung mga breeder natin. Kasi kaya yun may takip kasi yung araw pagtungtong ng tanghali, pataas ng ganyan mga kalapatids, yung lilom. So naiinitan yung kulungan mga kalapatids. At naiinitan din yung tubigan nila, kaya sinasarahan natin yan. So buksan muna natin, papalitan natin ng tubig. Aalisan na natin ng tubig, lilinisin natin yung tubigan nila para maayos na. Ang painom natin ngayong araw mga kalapatids ay plain water lang. Kasi araw ngayon ng Monday. So susunod na Monday na ulit tayo magbibigay ng mga supplements mga kalapatids. Tuwing Monday mga kalapatids. So ayan mga kalapatids, nauna na natin tong pakainin, tong i-break natin. Ayan. Ayan. Walang iba yan kung hindi El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na may Integra 3000 mga kalapatids. Ayan. Yan ang paboritong paborito nila. Ano, ubos yan mamaya-maya mga kalapatids. So inuna na natin tong flyers natin. Tapos pakakain, ayun nga pakakain, no.
Breeder mix at flyer mix ng El Campeon. Breeder mix at flyer mix. Tsaka Integra 3000 mga kalapatids. Sa plain water lang bibigay natin mga kalapatids. So yan. At eto na nga ang ating mga <laughs> breeder. Yan o, nagwawala na kasi gutom na yung mga yan mga kalapatids. 4:30 na nga ng hapon mga kalapatids. Kaya bibigyan na natin sila ng kanilang pagkain na yan. Oh, lalaki na ng inakay natin. Oh. Tingin ko dito isang puti. Ang malaki dito puti. Tapos yung isa brown mga kalapatids. Yan, mga red, pag hindi red check yan, eh, red bar yan kasi yun ang nilalabas nito. Lamang kasi ito sa inbrick mga kalapatids, ang dugo niyan. Kaya ganun na lang yan mga kalapatids. So pakainin na natin to. Pag gutom na gutom na yung mga yan mga kalapatids. Bali, dalawang takal lang to mga kalapatids kasi hindi pa nga sila magsusubo ng feeds at gatas pa nga susubo nila mga kalapatids doon sa kanilang mga inakay. Yan. Tapos dito sa kabila, ito talaga ang kailangan niya, no? Lalaki na ng ano, ang laki niya, no? Bali, ano yan? Ano, grisel na saddle mga kalapatids. Ang gandang kulay yan. Tapos, ano, Jansen pa. Purong Jansen yan mga kalapatids. Dalawang Jansen yan. Kakaten. Puro yan mga kalapatids. Yan, no? Puro Jansen yan. Kaya ilalabas yan, purong Jansen din. Tapos ito mga kalapatids, kaninang umaga, nalagyan natin ng singsing yan. Nilagyan natin ng singsing kasi nakakaligtaan ko mga kalapatids. Buti na lamang at nalagyan pa natin ng singsing mga kalapatids. Nalagyan pa natin ng singsing dahil ano, nakuha natin sa langis mga kalapatids. Nalagyan natin ng langis kaya sumuot. Ang ano, medyo malaki-laki na nga yan mga kalapatids. At dito nga mga kalapatids, ito yung hindi umitlog ng ayos mga kalapatids. Laging walang similya yung itlog nila mga kalapatids. Ito yun. Kaya papalitan ko to ng kapares mga kalapatids. Yung imbrick ang ipapares natin kasi Jansen to, tapos Jansen din yun, tapos puro Jansen din yun. So ito naman isa, Vandenbroek ang bloodline nito. Papalitan natin ng inbrick mga kalapatids. Yung inbrick na natin yung nakawala, yung dumating sa atin mga kalapatids. Galing San Jose, Mindoro. So yan mga kalapatids. Yan. Goods na goods na yan mga kalapatids. Yan o. So medyo mahaba-haba itong video natin mga kalapatids, itong vlog natin kasi ano, ayos na ayos to mga kalapatids. So yun mga kalapatids. Ano tayo sa bubong nakaupo. Yan o. Kasama natin ang mga ano natin, mga ibon natin mga kalapatids. Tapos hintayin lang natin yung maubos. Dadagdagan ulit natin, tapos plain water lang paiinom natin mga kalapatids para hindi masyado mabugbog sa gamot ang ating mga alagang kalapate. At susubukan din natin yung isa, last na to. Bali yung Vandenbroek nga at saka Janssen, pag hindi pa rin nag-itlog o nagsimilya, yung itlog nila ay papalitan na natin ng kapares. Kasi kailangan na natin at December na, magdi-December na, eh kailangan na natin mag-breed para sa norte mga kalapatids. At yun nga, yan. So babalik ko sila sa inyo maya maya kapag paiinumin na natin ng tubig. So yun nga mga kalapatids, nabigyan na natin siya ng tubig. Yan, kompleto na yan, goods na goods na yan mga kalapatids. Ano? May mga tubig na yan mga kalapatids. So hintayin ko na lang itong matapos mga kalapatids. Ini, nakapagsubo na sila. Yung kinakain nila is pang kanila na lang mga kalapatids. So goods na goods na tayo dyan. <clears throat> Tatakpan na nga lang natin yan maya maya mga kalapatids. Kaya naman dito ko natatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe mga kalapatids sa Alaehnation Vlogs at sa ating Facebook account Von Delos Reyes at sa Facebook page natin Alaehnation Vlogs mga kalapatids. Bye-bye!